Kalipay loyo sa mga kasabi. Sa sinugdan sa tubrag ila o kita ko ikaw, nabukas ang ganghaan sa akong kasing-kasing na mo'y abli sa dugay ng nasirado kong pagpati sa unsamang matang sa gugma. Natanom sa akong kasing-kasing ang dakong kasilag o tayugot gumikan sa gihambing kong mga kapakiyasan. Kasusama sa sakadaman sa, sa api pagkinanok sa utong toto. Nilinunt ako gusto nga balikan ang kaning kaning na hugno kong paglaong. O sa kapaglaong ang sa akong katumahanan sa akong mga pangandoy nga mahimong sa kamablipayong pinuhat ibabaw ng kalibutan. Apa? ang mga mga pangandoy na kawang kaya kapakiyasan sa gugma mo'y akong natagamtam samtang ibuhat ko ang tanan ng mahimong matinutanon ako apan iwa kong sa kagalingan ko pagbati. Pagbati mo'y nagtukmod ka na ako sa paghikalimot kung sa ang gugma. Samtang ginagakong kasing-kasing nahimong nahimong tiktok Uglonlon pag mga ka panimalus, o panghimaraot sa tao ni Hati tanago, sa maong mga tasate. Dugay mga panahon, nga ako nag walay istorya sa akong mga problema. O halos dili na ako gusto makakita o pahaw, kapanpisan pa man sa tanan, Patanan kong mga kapakyasan nagpabilin gihapon ang akong dakong pagsalig at tunay Diyos sa akong kinabuhi. Diyos nga makamao mo pa sa tanan kong mga Luyo sa mga kapakyasan, daw na kini sa mga pagka ngagapnot sa kapanaw kong nawan nga maoy mo sa makasut ulan aron panlason ang mga natagamtang kong sakit nga nagbara sa akong tutan. Dalas na kong kapakyasan ang, ang pagbunong sa luha sa akong mga mata. O gusto kong ipalanog sa tibong kalibutan nga nung natawa pa mo din kalibutan. panwala ako, masagdis sa ginoo. Nga susama sa iyang hiantos ng mga kasakit, bugti sa ating kaluwasan. Ang iyang pagtuwa sa mga kaluluoy tingog ibabaw sa kos, iyang ihatag ang paglaong og siya ang nabatay. Sa kapaghanturao sa mga pagkakos ni Jesus, Dagi kumot ka ning ako nga sing pasing pag na nahupay ang tanan ng mga saan. Nga nga kong kiantos di dili makatumba sa pag-atos ni Jesus sa akong mga sala. O sa gusto kong si Jesus nga mo'y tinugdan sa tanan ng anak ako diri sa kalibutan. Ang kinabuhi nga yung ipaang tanako. Hamo po lamang. Huwag angay ko kinipasalamatan nga na asya kanunay sa akong kinabuhi. Huwag nagulat lamang siya sa akong pagtawag at sa pagwagdang sa tanan ng mga kapatid sa ating buhay. Gusto ang mga paglaong dapat na ito isil-sil o sa akong malipatan na ang Diyos lamang mo'y mag-uwagdang sa tanan ng mga kahingawa mga problema mga pagmahal at mga kapatiyasa. Kaya sila ang bugting Diyos na maghatag sa atong tinukot ng kalipay ipapaw ni Ligalipun. Kung sa iksoon, ni nga ikaw o ako iktima sa usap na kaagi. Abantan ang mga kaagi na at dili ini makawak ang sa atong paglaong nga sa palahiyan. At kung makabot sa pagpatagamdam ang tanam mga pangandoy na sa atong kinabuhi. Pusa, hangay lamang nga kita magpasalamat kung kapila kapis kita na nasupamod. Kinahanglan mo bangon kita aron magpikun sa mga pagpati nga naihinay na nawala sa itong kasing kasing. Iksol, kahigalaan. Pagkapilat ka man, nakasinatig mga tapat biyasan. Pilo, pilo, usap, ang mga kalipay nga gihatag, kanimos sa ginoon. Kay ikaw, anak sa Diyos, usap, ang ah, ngayon, na siyang Berselamatkan Dah guna setiap orang yang kena buhi Yang inulmah nak kena Ini kalibutan Ini kini aku Tuk buah-bukang panahun Ngaku hawa Ini sadung Labau Maka takau